Mamayang madaling araw na ang laban ng Tokyo Olympians na sina Hidilyn Diaz at Elreen Ando sa World Weightlifting Championships. Si Ando susubukang bumawi mula sa kanyang mga medalist performance para buhayan ang kanyang tsansa sa susunod niyang Summer Olympics. Narito ang ulat ni Kay Asuncion.
Masasaksihan na mamayang alas dose ng madaling araw, oras sa Pilipinas, ang inaabangang performance ni Tokyo Olympic gold medalist Hidilyn Diaz at Elreen Ando sa women's fifty-nine kilogram category ng twenty twenty-three International Weightlifting Federation o I W F World Championships sa Riyadh, Saudi Arabia. Maghaharap ang dalawang Pinay sa pag-asang makuha ng Pilipinas ang una nitong medalya matapos ang medalist performance ni Rose G. Ramos, Lovely Inan at John Favor Ceniza noong mga nakaraang araw. Kaya naman malaki ang tiwala at suportang ipinaabot ni Coach Gary Hortelano sa kanyang atleta na si Ando. Aniya, makakaya nitong ulitin ang kanyang gold medal performance sa twenty twenty-three Cambodia Southeast Asian Games.
Dapat kunin mo talaga yung first attempt, second attempt, until sa third attempt. Kung magawa mo ang perfect, it's better. Malaking chance mo na manatili sa pwestong yan kapag maniwala ka lang sa sarili mo.
Ito na ang ikatlong Olympic qualifier ni Ando at kailangan nitong makabawi sa pagkakataong ito kung nais niya pang maipagpatuloy ang laban sa twenty twenty-four Paris Olympics.
There's a time na nag-zero kami sa game, but it's not mean nga wala na pag-asa. May pag-asa pa naman tayo kahit papano. Kaya nga ngayong larong to, panatilihin mo na mag number one ka or makuha mo lang yung pangalawa. Kasi may chance pa naman. Kaso lang, yung pagkakaalam ko is kulang yung numbers of play niya. Kasi nga yung nakaraan nag-zero siya. Pero sabi ko sa kanya, it doesn't matter nga nag-zero ka, it means na you're not qualified. You're still qualified. Just keep it up and win this game.
May sampung iba pang makalalaban sina Ando at Diaz sa kanilang kategorya na kinabibilangan ni Lu Shifang ng China, Kamila Konotop ng Ukraine at Yenny Alvarez ng Colombia na nasa top three ngayon sa Olympic Qualification Rankings. Kay Asuncion, P T V Sports.